Carmina, ngayon na nandito kayo sa bahay ko. Huwag niyo naman sanang iasa lahat sa akin yung mga trabaho, gastusin, at kung ano-ano pa. Kayo ang kumatok at nagmakaawa. Kaya ko kayo tinulungan. Pero hindi naman ibig sabihin nun, libre na ang lahat-lahat. Tirahan lang ang libre. Yung mga iba na, kayo na ang bahala. Hindi ko kayo obligasyon. Tandaan nyo yan. Lalo ka na, Romy. Ikaw ang padre de pamilya. May isa na kayong anak. Kaya sana maging responsable ka namang ama at asawa ng mag-ina mo. Ayaw kong makitang sinasaktan mo ang asawa mo, ha. Alam mo naman, parang anak na ang turing ko sa kanya. Nagkakaintindihan ba tayo, Romy? Ang sabi ni Tia Loida. Si Tia ay matagal nang hiwalay sa asawa. Hindi sila nagkaroon ng anak. Kaya si Carmina na ang tinuring niyang anak. Si Carmina kasi wala na ring ina. Broken family sila. Nangapit bahay daw ang tatay niya noon. Kaya hayun yung nanay niya. Sobrang na-depress hanggang sa nagkaroon ng sakit. At itong sakit na ito ang kumuha sa kanya. Nag-iisang anak lang si Carmina. Kaya naman, nung namatay ang tatay niya, si Tia Loida na ang nag-alaga sa kanya. Wala naman kaming masabi sa tiya ni Carmina. Kaya lang, yung pagiging marites lang ang malaking problema sa kanya. Kung ano-anong buhay kasi ang pinapakialaman niya. Kahit na hindi naman dapat pag-usapan, ginagawa nilang issues. Kasama yung makagaya din niya. Ang ending nun, Barangay Lupon ang susundo sa kanya. Naging ganito na ang buhay ni Tia. O ano, Romy, bigla kang natahimik dyan. At bakit ganyan ka makatingin? Masama ba ang loob mo dahil sa sinabi ko? Kung ayaw mo sa mga sinabi ko sa inyo, bukas ang pintuan ng bahay ko. Lumayas na kayo. Hindi ko kayo kailangan. Ang sigaw ni Tia Loida.
Tiya, hindi naman ho masama ang loob ko. Huwag ho kayong mag-alala. Susunod po kami sa lahat ng gusto nyo. Di ba, Carmina, my love? Ang sagot ko. Pwe, my love, my love. Ewan ko sa inyo. Hoy, kayong dalawa. Ito ang tatandaan ninyo ha. Yung pagmamahal na yan, hindi kayo kayang buhayin. Sige na, magtrabaho na kayo. Maglinis na kayo. At yung kwarto ninyo, linisan din ninyo ha. Huwag niyong hintayin na ako pang maglilinis nun. Hindi ko kayo bisita. Kaya kayo dapat ang gumawa nun. Nagkakaintindihan ba tayo? Romy? Carmina? Ang sigaw ni Tia. Opo, Tia. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi kami magiging pabigat sa inyo. Sige po, kung may pupuntahan kayo, umalis na kayo. At kami na ho ang bahala dito. Ang wika ko. Oo nga naman, Tia. Alis na po kayo. Baka hinihintay na kayo ng mga amiga ninyo. Baka may latest news silang sasabihin sa inyo. Ang pahabol na sambit ng asawa ko. Nung mga sandaling yun, hindi na sumagot si Tia Loida. Umalis na lang ito nang wala nang pasabi pa. My love, nakakaloka ang tiyahin mo, no? Galit sa mundo? Bakit kaya ganun ang ugali nun? Bukod sa kilala siyang CCTV, bungangera pa siya. Akala mo naman kung hindi nakakasugat yung mga sinasabi niya. Hindi man lang niya iniisip na masasaktan din tayo sa sinasabi niya. Pambihira talaga yun, ang wika ko. Yan kasi Romy, dahil sa my love, my love na yan, nagalit na naman si Tia. Alam mo naman yun. Mula nung na broken-hearted siya, naging bitter na rin. Hindi naman siya dating ganyan eh. Sobrang bait kaya niyan. Mahirap talaga pag nasugatan ang puso. Romy, intindihin na lang natin siya. Sumunod na lang tayo sa mga gusto niya. Kasi pag kumontra pa tayo, baka ano pa ang gawin niya. Alalahanin mo, wala na tayong ibang matutuluyan kung papalayasin niya tayo dito. Habaan na lang natin ang ating mga pasensya. Tiis-tiis na lang tayo. Ang sabi ng misis ko.
Huwag kang mag-alala, my love. Kayang-kaya kong magtiis. Basta, para sa inyong mag-ina. Lahat gagawin ko. Huwag mo akong iisipin. Mahabang pasensya ko. At my love, alam mo naman, hindi lang yan ang mahaba. Ang pabirong sambit ko. Hoy, Romy ha, tumigil ka nga. Kung ano-anong sinasabi mo dyan, baka mamaya marinig ka ng ibang tao, nakakahiya. Ang sagot niya. Sabay kurot sa aking tagiliran. Anong nakakahiya dun? Hindi ka dapat mahiya, my love. Dapat pa nga eh, magiging proud ka. Dahil bibihira lang kaya ang magkaroon ng mahabang alam mo na. Karamihan kasi, bansot. My love, dalawa lang naman tayo dito. Yung anak natin, tulog naman siya. Wala din si Tia. Carmina, my love, pwede bang mamaya na lang tayo maglinis? Pwede bang pagbigyan mo muna ako? Saglit lang naman to eh. Sige na, my love. Ang malambing na sambit ko. Romy, ano ka ba? Nakakahiya pag biglang dumating si Tia. Alam mo naman yun, pasulpot-sulpot. Alam mo ikaw, ang mabuti pa, kunin mo na yung walis at umpisa na nating maglinis. Ang sagot niya. My love, mamaya na yan. Hindi naman aalis yung mga dumi. Pero ito, pag nawala na yung init, mawawalan na rin yung gana. Sige na, ang pangungulit ko. Alam mo ikaw, Romy ka ha? Yan na lang ang nasabi niya. Dahil niyakap ko na ang asawa ko. Nagtungo kami sa kusina at doon ko na pinainit si Mrs. Hinawakan ko ang kamay niya papunta doon. Lumaban naman siya at hindi na tumanggi pa. Lalo akong naging mapusok nung ramdam kong lumalaban na rin ito. Hindi ko na pinatagal ang pagpapainit. Ginawa ko na ang nararapat. Magkahalong kaba at init ang nararamdaman ko. Dahil iniisip ko na baka biglang dumating si Tia Loida. Malapit na kaming matapos at konting-konti na lang bibigay na kami. Pero bigla na lang kaming natigilan at talagang hindi kami makagalaw. Nung biglang bumukas ang pintuan.
Ay anak ng kimawa kayong mag-asawa. Ang sinabi ko sa inyo, maglinis kayo. Hindi yung ganito ang gawin nyo. Ano? Hindi ba kayo maghihiwalay? Ang galit na sabi ni Tia. Tia, paano kami maghihiwalay? Kapag tinanggal ko to, makikita mo na. Pwede bang tumalikod ka muna? Ang wika ko. Walang hiya kayo. Sige na, bilisan ninyo. Maghiwalay na kayo. Ang sigaw nito. Sige Tia, maghihiwalay na, ang sabi ko. Pero hindi ako pumayag na maghihiwalay kami ng asawa kong hindi pa ako natapos. Kaya naman, ginalaw-galaw ko muna yon. Hanggang sa tuluyan na itong lumabas. Mabilisan na kami naghiwalay. Tiya, okay na po. Salamat po ah. Ang nakangiting wika ko. Salamat? Tonto, huwag kang magpasalamat. Mga baboy kayo. Kahit saan na lang, pwede niyong gawin yan. Hindi niyo man lang naisip na anytime, pwede akong bumalik. Dahil bahay ko to. Naisip niyo ba yun? At ikaw naman, Carmina, hindi mo man lang napigilan yung kati mo. Sana, pinigilan mo naman ang kati mo at ang asawa mo. O baka naman may plano kayo. Anong plano nyo? At bakit kailangan pang ganito? Ang galit na sabi ni Tia. Carmina, my love, dun ka muna. Ako ang may kasalanan dahil pinilit kita. Sige na, dun ka muna sa anak natin. Ako nang bahala dito, ang sambit ko. Umalis na nga ang asawa ko at halatang takot sa kanyang tiyahin. Nung nakaalis ng asawa ko, kinausap ko na si Tia. Tia, sorry. Pasensya na po ha. Kung hindi namin napigilan ang aming mga sarili. Alam niyo naman pong nasa estado pa rin kami ng pagka-agresibo. Siguro naman po, Tia, naiintindihan niyo kami. Dahil napagdaanan niyo na po yung ganito. Ang mahinahong sabi ko.
Hoy, Romy, pwede ba? Huwag mong idaan sa ganitong usapan. Huwag kang mahinahong magsalita. Akala mo kung isa kang tupa. Para sabihin ko sa iyo, hindi ako naging ganito. Kayo lang yung nakita kong ganito. Umalis ka na nga, Romy. Naiinis na ako eh. Ang galit na wika niya. At habang nagsasalita si Tia Loida, nung napansin kong nakatingin na ito sa aking munting ibon, napansin kong nagtataka ito dahil talagang ito lang ang aking maipagmamayabang. Pinagpala din ako. Tia, may problema ka ba? Pakiramdam ko kasi parang may pinaghuhugutan ka ng sama ng loob. Pwede bang sabihin mo sa akin ang dahilan kung bakit ka ganyan, Tia? Ang tanong ko. Pumunta ako sa likuran niya at hinawakan ko ang magkabilang balikat niya. Tia, kung may kailangan ka, magsabi ka lang ha. Dahil kaya kong ibigay kung ano man yun, ang bulong ko. Romy, anong sinasabi mo? At anong ginagawa mo? Ba't ka nandyan sa likuran ko? At bakit nakahawak ka pa talaga dyan sa magkabilang balikat ko? Ang sagot niya. Tia, maliwanag naman siguro ang pagkakarinig mo sa mga sinabi ko sa iyo. Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Nandito ako. Ramdam ko kasing iba yung init ng ulo mo eh. Parang may pinanggagalingan. Ang malambing na wika ko. At habang nasa ganon ang posisyon namin ni Tia, nung narinig ko ang boses ng asawa ko. Romy, halika nga saglit, ang sigaw nito. Tia Loida, hindi pa tayo tapos. Babalikan kita. Tandaan mo yan, ang wika ko. Habang pinisil-pisil ang magkabilang balikat nito. Bago ko siya tuluyang iniwan, nilingon ko pa. At nakita kong nasyak pa rin dahil sa ginawa ko sa kanya. Iba kasi ang nakikita kong init ng ulo ni Tia.
Bilang isang lalaki, kailangan kong malaman kung ano ba ang nangyayari sa tiya ng asawa ko. Romy, bakit ba ang tagal mo dun? Ang tanong ni Carmina. My love, nag-usap lang kami ni Tia. Ang sabi niya sa akin, pupunta daw kami sa bayan bukas. Sasamahan ko daw siya, ang sagot ko. Ano? Tama ba ang narinig ko? Si Tia Loida, magpapasamang pupunta sa bayan? Naku, Romy, parang hindi naman kapani-paniwala yan ah. Parang tiger. Tapos magpapasama sa'yo. Eh, di ba? Galit na galit siya. Kaninang nahuli niya tayo. Anong nakain nun? Ang nagtatakang sambit ni Mrs. My love, hayaan mo na. Huwag mo nang intindihin yun. Malay natin. Ito na ang umpisa ng pagiging mabait niya sa atin. Baka naisip niyang mali yung ginagawa niyang pagsusungit. My love, inuulit ko. Huwag na nating pansinin ha, ang wika ko. Nung mga sandaling yon, hindi na nga sumagot pa ang asawa ko. Nagkibit balikat na lang ito. Kinabukasan, maaga akong bumangon. Habang mahimbing ang tulog ng asawa ko, nagtungo ako sa kwarto ni Tia Loida. Bukas na ang pintuan nito. Ibig sabihin nun, gising na siya at bumangon na rin. Hinanap ko si Tia. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng ingay sa kusina. Nagtungo ako doon at naabutan ko siyang nakaupo. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya. Good morning, Tia, ang sambit ko. Sabay halik sa ulo niya. Romy, anong ginagawa mo? Mamaya, makita ka ng asawa mo eh. Ang kunwari, pagsaway niya. Huwag kang mag-alala, Tia. Mahimbing ang tulog ng mag-ina ko. Siya nga pala, may pupuntahan tayo mamaya. At ang sabi ko sa asawa ko, ikaw ang nagyaya.
Pupunta tayo sa labas. Yan ang pagkakaalam niya. Sige na, ubusin mo na ang kape mo. Magbihis ka na at magbibihis na rin ako, ang sabi ko. Ano? Anong aalis? Saan naman tayo pupunta? Ang tanong niya. Sige na, wala nang maraming salita. Bilisan mo dyan. Magbibihis na ako, ang turan ko. Teka lang, paano si Carmina? Baka mamaya, hahanapin ka nun, ang sambit niya. Tiya, alam na niya na aalis tayo. Sige na, bilisan mo dyan. Nung mga sandaling yon, tila ba isang robot si Tia Loida. Kahit anong sabihin ko sa kanya, sumusunod siya. Dahil sa napansin kong to, mas lalong lumakas yung kutob kong may kailangan siya. Nagbihis na nga kami noon at agad na kaming lumabas. Nasa daan pa lang kami, tinatanong na niya kung saan daw kami pupunta. Romy, ano bang kalokohan to? Ang tanong niya. Tia, huminahon ka nga. Hindi ito kalokohan. Ano ka ba? Sumama ka lang sa akin. At mamaya, malalaman mo din, siyempre, ang sagot ko. Kumunot ang noo nito at hindi na nagsalita pa. 2 oras ang biyahe namin noon. Sinadya ko talagang lumayo sa lugar na kinaroroonan ni Tia Loida para walang makakakilala sa amin. Papasok kami noon sa isang hotel nung biglang natigilan si Tia. Romel, hotel to ah, ang wika niya. Oo nga, Tia, hotel to, ang nakangiting sagot ko naman. Ang ibig kong sabihin, anong gagawin natin dito? Ang tanong niya. Tia, simpleng-simple lang. Nandito tayo para ilabas mo lahat dito ang galit mo. Ay nako, huwag ka nang magtanong. Tara na, ang sambit ko. Magkahawak kami ng kamay habang papasok sa hotel na yun. Nagtitinginan yung mga staff sa hotel. Kami naman ni Tia, parang wala kaming nakita. Nung nakakuha na kami ng kwarto, mabilis na kaming nagtungo doon. Nilock ko ang pinto at agad na pinaliguan ko ng halik si Tia.
Saglit nga lang, Romy. Bakit mo ginagawa to? Hindi pa ba sapat ang pamangkin ko? Ang tanong niya. Sabihin siguro natin na sapat na rin. Pero wala akong magagawa kung ikaw naman ngayon ang gusto ko. Bakit, Tia? Ayaw mo bang ganito? Ilang taon na bang hindi mo naranasan yung mahawakan? Anong pakiramdam mo, Tia? Ang wika ko. Romy, ano bang ginagawa mo sa akin? Bakit ganito ang nararamdaman ko? Ilang taon na ding hindi nahawakan ang katawan ko. Alam mo, ganito ang pakiramdam ko nung unang gabi namin ng asawa ko. Romy, ang sagot niya. Ganun ba, Tia? Sige, ako ang bahala sa'yo. Pumikit ka at ako nang bahala sa lahat-lahat, ang turan ko. Pumikit na nga si Tia at ako naman, ginawa ko na ang gusto niyang mangyari. Alam kong ito ang nagiging punot dulo ng lahat. Kaya siya nagagalit. Mainitin ang ulo at hindi maintindihan ang pag-uugali niya. Naging iisa nga ang katawan namin ni Tia. At dito ako labis na namangha. Sa edad niyang 55 years old, para siyang teenager kung gumalaw. Nasiyahan kaming pareho sa unang tagpo na yun. Romy, uuwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, dumaan muna tayo sa grocery store. Yan ang sinabi mo kay Carmina, di ba? May bibilhin tayo. Alam mo, nakakainggit yung asawa mo kasi magaling ka. At hindi lang yan, magaling kang talaga. Dahil humupa ang galit ko. Ikaw ah, siguro hindi lang ako yung ginaganito mo, ang wika niya. Tia, huwag na po nating pag-usapan ang mga ibang tao. Tayo na lang yung mag-usap para po sa ating dalawa. Tia, ngayon na humupa na ang galit mo, pwede bang magbago ka na? Ang ibig kong sabihin, yung trato mo sa mag-ina ko, maging mabait ka na sana. Pwede ba, Tia? Ang wika ko.
Romy, pwedeng-pwede naman. Pero huwag mo akong kakalimutan ha. Baka mamaya lumamig ka na. Pag tinupad ko ang sinabi ko, ang sagot niya. Tiya, matino akong kausap. Huwag kang mag-alala. Kung ano man yung naumpisahan natin, ituloy natin hanggang gusto mo, ang sagot ko. Ngumiti si Tia Loida dahil sa sinabi kong yun. Pagkatapos ang pag-uusap namin, agad na kaming nagtungo sa grocery store. Marami kaming pinamili. At nagtataka ang asawa ko kung bakit marami kaming dala. At kung bakit biglang umamo ang tiya nito na para bang isang tupa. Carmina, kung ano man ang napapansin mo, hayaan mo na. Ang mahalaga, nagbago na, ang sabi ko. Mahal ko ang aking mag-ina. Kaya kahit ano gagawin ko para sa kanila. Nagpatuloy ang lihim namin ni Tia. At gaya ng napagkasunduan namin, yung pagpapaligaya ko sa kanya, kapalit nun ang pagiging mabait nito. At dahil sa tinupad ko ang napagkasunduan namin, nagbago na nga ito ng tuluyan. Pero ako na yung kusang kumalas. Hindi ko kasi kayang panghabang buhay kong lolokohin ang asawa ko. Mabait ang misis ko. Hindi niya deserve lokohin at masaktan. Kaya naman, nagsumikap ako. Naghanap ako ng trabaho. At sa aking paghahanap, sinamahan ko rin ito ng taimtim na pagdarasal. At sa awa ng Diyos, dininig ang mga hiling ko. Dahil nakahanap ako ng maayos na trabaho. Nung may sapat na kaming ipon, nagpaalam na kami sa tiyahin ng asawa ko. Nung una, hindi siya pumayag. Pero wala siyang magagawa. Umalis kami. Naghanap kami ng boarding house.
Gusto kong maging panatag ang loob namin. Sa ngayon, masayang masaya na kami. Nagpapasalamat ako dahil hindi nalaman ni Mrs. ang lihim namin. Nagawa ko lang naman yun noon dahil sa mag-ina ko. Pero ngayon, na-realize ko na ang lahat-lahat. Ayoko na. Ayaw ko nang maulit pa. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Romy.